Ay, hindi. Ito yung pang-internet naman. Ano? Oh. Sige, pag-usapan natin. Okay, paano ko ba sisimulan na to? Sige. Hindi, ito yung pang ano eh, explanation, di ba? Supposedly. O basta, kwento na lang ako. Bahala na. Ang tunay na kwento ni Pepito Manaloto ay isang, uh, isang fictional reality. Kumbaga, eh, merong istoryang nangyayari sa isang fictional world. Ito ay tungkol sa buhay ni Pepito Manaloto na nanalo ng seven hundred million pesos at inalok ng isang network na gumawa ng show. At yung show na yun, yun yung napanood nyo. Pero hindi nagustuhan ng pamilya Manaloto. Kaya sabi nila, eh, hindi raw realistic. Sabi ngayon ng network, eh, gusto nyo bang gumawa tayo ng uh, kwento tungkol sa totoong buhay nyo? Aba, yun ang ginawa ng Pepito Manaloto at ng kanyang pamilya. At ang sabi nila, sige. At mula nga noon, eh, sinubaybayan na ng mga cameras ang buhay ng bawat isa sa kanila. At yun ang mapapanood nyo sa Pepito Manaloto. At yun ang mapapanood nyo sa Pepito Manaloto, ang tunay na kwento. Malinaw? <laughs>
Okay. Kayo magbibigay kay June? Kay Dod po.